Wireless brain chip, matagumpay na nailagay sa utak ng tao. Gadgets, posible na nga bang makontrol gamit lang ang pag-iisip? Ano ang nakikita mo sa future? Ito ba ay robots, mga lumilipad na sasakyan, o kaya naman kakayahan na kontrolin ang gadgets gamit lang ang utak? Mukhang hindi na tayo nalalayo sa ganitong uri ng future dahil ngayon matagumpay na naitest ang isang wireless brain chip sa tao sa unang pagkakataon. Ito ang Neuralink brain chip. Ano nga ba ang Neuralink brain chip at para saan ito gagamitin? Alamin natin. Ang Neuralink ay isang brain chip startup na binuo ni Elon Musk at ng ilang scientists at engineers noong 2016. Lumikha sila ng isang coin-sized chip na may ultra-thin wires na nakalagay sa cerebral cortex ng utak. Dito, ire-register ng electrodes ang iyong thoughts na may kaugnayan sa motion o paggalaw at ipapadala sa isang device katulad ng smartphone. Layo ng Neuralink brain chip na makontrol ng mga tao ang kanilang phones o computer sa pamamagitan ng utak. Bukod dito, matutulungan din ng naturang brain chip ang mga may neurological disorders katulad ng stroke at epilepsy. Pati na rin ang may brain o spinal cord injury dahil ilalagay ito sa bahagi ng utak na kumukontrol sa kanilang motor function. Sa katunayan, ang mga unang makakagamit ng brain chip ay mga taong hindi nakakalakad. Ayon kay Musk, nagawa ng pinakaunang human test subject ng Neuralink na kontrolin ang mouse ng computer gamit lang ang pag-iisip. Wala namang naitalang side effects sa isinagawang clinical trial. Future of technology and medicine kung ituring ang Neuralink. Ngunit hindi mawawala ang ethical concerns sa paggamit nito dahil na rin pinakikialaman nito ang natural na daloy ng mundo. Ikaw, ano ang opinion mo sa paglalagay ng wireless chip sa utak ng tao?
DWIZ Research Report. Report.